Salamat gyud kaayo ninyo. Unsaon ka nako pagpasalamat nila no nga daghan man ni.
Ma'am sir, nandito po kami ngayon sa bahay ni Nanay Lucia, no. Update namin siya at nagdala na lang kami ng mga nagdala na rin kami ng mga grocery niya, may bigas. Tapos ah, lahat mga grocery niya. After one month, binalikan namin siya dito kung kumusta na siya. So ayun po yung yun po yung bahay ni Nanay Lucia po. Tingnan natin. Ito po yung ito po yung bahay ni Nanay Lucia. So, mga idol, si Nanay, ah, sa hindi nakakaalam, si Nanay po ay bulag at hindi po siya makakita, no? So, talagang sinusuportahan po namin siya every month, no? Kami ang naga-suporta sa kanya ng mga pagkain, bigas. So, sana po mga idol, sana po ah, mas dumami pa yung mga sumusuporta sa atin para mas marami pa tayong mga taong matulungan. So maraming maraming salamat po sa mga taong nagasuporta po sa amin. Tunay. So maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa mga nag-like, share, and follow sa amang Facebook page. So maraming maraming salamat talaga sa, sa inyo mga idol. So ayun, puntahan po natin si nanay, no? Kung kumusta na siya. Ah, matagal na kami hindi nakabalik dito. So puntahan natin. Okay, samahan niyo po ako nito. Nay! Kumusta ka na? Kumusta ka na, Nay? So ito po si Nanay. Ano, dito yung trapal eh.
Nawagtang rin gawayan rin, no?
Nawala eh.
Naputol siguro. Ang gabok na.
So nawala yung kawayan. Nay! So ito po si Nanay mga idol. Ah. Ano? Ano nangyari dito sa ano mo? Sa sa trapal mo, Nay? Bahay, bahay.
Oh, amo ang biyahe, mao na na siya.
Ito po si Nanay.
Open the door.
Naingon na na anak siya yun.
Buo na na. So, ito po si Nanay mga idol. Ah. Kumusta? Kumusta naman ka?
Maayo ra.
Ha?
Pasok ka, Ting. Pasok ka, Ting.
Mao lang gihapon.
Kumusta naman ka, Dre? Ah, napakay bugas?
Naapa.
Ha?
Naapa gamay na lang.
Tamang-tama, Nay. Daga, ah, nami gidala nimo nga mga bugas. Grocery nimo, ha?
O mano, oh.
Hmm, may noon. Salamat kay sa Ginoo nay nga nakabalik.
Ako,
Ah, nakabalik dugay-dugay kami nga wala nakabalik sa imo diri.
bitaw ay, dugay-dugay ka kay nagpupanaygon baya sad mi.
Oh, wala kami nga wala mo.
Ah, kami na, oy, kay sos ang among panaygon, gadi maras, maayo.
Ano man?
Magbahin lang mi, tag eighty, dunay tag one hundred, inig pamauli, ah, gibahak na.
Ah, sige na lang. Sige na lang, lagi tayo pamalit og kuano, lagi tayo pangpalit og kanang sudan.
Hmm, hakbarang na one ah.
So, palihog ko na ko palihog ko na ko kuha sa ato ang kuano.
Amo sang kuhaon ang kuan ha, ang mga gidala namo para sa imo ha. Ito po. Para imo ni Nay. Aya, so
Uy, pagdamo anak ato oy inyo ha.
ay imuha man ni tanan Nay, para imuha man ni Nay. So ayun, salamat. Maraming maraming salamat kay Ma'am Jane Alvarez, no. So maraming ah, siya talaga yung nagasuporta para kay nanay din. So maraming maraming salamat. So sa mga ano sa mga sa mga sumusuporta po sa amin, ah, hindi to mangyayari ngayon kung hindi dahil sa inyo, sa inyong pagsuporta sa amin. So maraming maraming salamat. Ito na po si nanay. So gilantan day day ka nay.
Ay, ambot uy nganong mauli. Kada uli ginamo inig panaygon inig kagabi hilantan ko.
So wala kay tambal ra, wala kay tambal.
Mag, nag-inom na kog tambal nga kanang kuan kay di man to tam, di man to tambal nga kanana ang kuan gud, dili man gud to tambal nga kanang diretso-diretso paracetamol maayo kadayon sa sagol man to bughat nagtambal ko og gamot nga Rexidol.
Unsa man? Ah, Rexidol.
Hmm.
Ah, okay ra na bra. Wag tayong labad sa imong ulo.
Kay para sa mga bughat og hilanat.
Oh. Oh. So kaning itlog nay. Ah, ato ipatong dari nay. Ah, asa man ta ibutan dari lang sa imong kuan. Asa may sudan nimo karon?
Da, kanang pansit nga wa kadiwa akong giluto-luto ganihang buntag naglus nagluspad lang.
Sus, nagluto ta si si Nagluspad gid ay.
Maragoy dugo.
Kakita di ka nay.
Da, da, wa dugo.
Na, so so si nanay no, ah ah, hindi siya makakita pero nararamdaman yung mga ginagawa niya no. Nararamdaman niya, niya lahat ang mga kung paano niya gawin to, yung mga yung magluluto siya, kayang-kaya niya lahat kahit hindi siya makakakita, mga idol. So, diri lang ning itlog nay ha. Nya, di ba ganahan kayo kag itlog?
Diha lang. Oh.
Oh yes, ganahan kay si nanay og itlog. Nya kini mga grocery nimo nay ha.
Ah, diha ana lang na sa.
Oh, di ika na lang abri ani tanan, dili na lang na mohabaan ha kay ah makatag na ta diri basta naa ni diri tanan.
Oh, ya.
Mga grocery, mga mga pagkaon nimo na niya.
Oh, ya, salamat kaayo ha.
Ang bugas ni nanay ito. Ito talaga na. Mm. Mm.
Uy, hala, dag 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 mo. Oh, hala.
Mm. So, mo na ni nay, ha?
Oh.
Mo na ni sa
Daghan salamat ninyo ha. Nagdamang gud mo ana.
sige lang nay kay amo man ginang gisaad sa imuha nga suportaan jud ka namo, ha? So sa hindi nakakaalam, si nanay, ah, wala pong mga kamag-anak niya na nagsusuporta sa kanya ng pagkain. So nagpapasalamat kami sa Panginoon dahil nakilala namin si nanay
Sa isa porta nila nga nag namugon rom po na sila.
Ayun. Oo. Ayun, nasuportahan, nakilala namin si nanay, ayun. Ah, nasuportahan namin si nanay ah, every month, no, sa mga pagkain niya. Ah, ina-update namin siya kung meron pa ba siyang mga bigas, tapos may mga ah, meron pa ba siyang mga ulam, no. So, ayun, maraming maraming salamat sa Panginoon at saka sa inyo sa pagsuporta niyo po sa amin. Sana po mas marami pa tayong matutulungan, no.